Ayan mga kapatid, mayroon na naman ako sa inyo konting tip at idea dito sa ating clutch lining assembly, sabihin na natin, isang buo. Kapag ganito na yung mga tenga ng ano nyo mga kapatid, lining, wag na wag na kayo mag-atubiling palitan yan. At delikado na, hindi na tatakbo to ng ano, no, hindi na tatakbo na matagal to, lalo kung ang spring mo ay matigas. Yan, may tendency maputulan na kayo, abutin kayo sa daan. Pati ano sa kanya sabitan sa kabila, sa kanyang tenga-tenga din, may mga tama na rin ano. So ito kasi kaya nagkakaganto mga kapatid ay dahil sa ating mga spring na matitigas, no? Kaya siya nagkakaganyan. Nagkakaroon siya ng daan na. So tendency na na mapunggal na o mapunit na yan. Pag once na mapunit na yan, daan, tatamaan na tayo dyan, sira. Sigurado, tatakbo na mag-isa ang inyong motor. Hindi pa man kayo umaalis, pag pa-start nyo pa lang, is tatakbo na mag-isa. So yung kaunting tip at idea lang nyo mga kapatid. Wag na wag po kayo mag-atubili pag ganito na po nakita ninyo na ganito na ang inyong mga clutch lining is palitan nyo na. Okay? Thank you, thank you mga kapatid.